Kumusta, mga kabayan? Welcome back sa aking channel dito sa Montreal, Canada. Araw natin ngayon ay Linggo. Temperature natin ay -1. Feels like -3. Mamimili tayo ngayon ng ulamin natin. Isda. Malapit lang yung bilihan ko dito. Liliko lang ako dito sa kaliwa. Tapos dire-diretso lang. Ayun, tindahan na. Kaya accessible lahat ng mga pagkain dito. Kaya walang problema. Marami pa rin yung snow. Tambak pa din yung snow. Dito na ako tatawid sa kabila, dire-diretso. Maputik ngayon, ha. Tingnan niyo, mga kabayan, maputik. Ganito pag snow. Maputik yung kalsada. Buti nga ngayon, hindi masyado malamig. Kasi pag bumabagsak yung snow na bago, hindi siya babag, hindi siya malamig. Malapit yung tindahan dito. Yan yung sa unahan, mall yun.
Accessible. Diyan kami namimili ng minsan. Malapit lang yung bilihan ng pagkain. Damit, eh, mga gadget, nandyan din. Pero mayroong mga mura na pupuntahan ko. Kaya doon na bibili. Ito, ang building na to, kainan to. Tapos, yung tindahan din to. Mga ano yata yan, mga home store. Clinic. Tayo tayo. Tayo dito. Ito kasi mga health products dito. May ano din dito, may gamot. Kaya mga French word yan. Ito, kainan, bar. Bakery, boulangerie. Yan, bakery yan. Centro di Storme Premier. Yan, maraming Vietnamese store dito. Yan, na restaurant. Marché Karam. Marché Market. Yan, dito na tayo sa bibilhan ko sa Kimpat. Ayan. Ayan. Ayaw kong bumili sa loob. Yan, yung mall sa loob. May tindahan din dyan. Pero maraming tao dyan. Mas maraming tao. Kaya dito na lang tayo bibili. Okay, mamaya ulit mga kabayan. Yan, mga kabayan, kakalabas lang natin sa tindahan. Lakas ng hangin. Bumili ako ng, hindi ko na binidyuhan yung sa loob ng tindahan kasi baka hindi ko ma-download sa phone ko yung video.
Kailangan pa natin na kailangan ko pa na bumili ng SD card para makapag-download ako ng maraming video. So ngayon, anyway, so ngayon, ito yung pinamili ko. Yan. Bumili ako ng bangus, yung pampano na isda. Tapos bumili din ako ng okra, ng sitaw. Ayan. Saka pechay. Mahal yung malunggay dito. Malunggay, $7 mga kabayan. Kaya sobrang mahal. Yan ang natin na purchase ko. O, yung na-purchase ko, $40. Yan lahat yung total. Kasama na yung tax. Pwede na tayong tumawid. Nag-snow wave siya. Nagpo-flourish pa siya. Lakas ng snow. Patawid tayo. Maputik yung daan. Ngayon, parang mag-snow pa siya ulit yata. Yung mga bata dito ng stroller. May ibon pa nga lumilipad. Yung uwak. Daming bus.
Magluluto tayo ng sinabawan mamaya. Basta mga countryside, mahirap. Mahirap bumili ng mga ganitong pagkain. Asian store. Lahat accessible dito, lahat na sardinas, mga pagkain Pinoy, marami kang makukuha. Hindi tindahan ng mga Pinoy ang mga tindahan dito. Mga tindahan ng ano, iba-iba, yung mga Asian, mga Vietnamese usually. Tapos mga Indian, nagtitinda sila ng mga produkto ng mga Pinoy, mga sa Pilipinas. Sige mga kabayan, dito na tayo. Kita ulit sila sa vlog ko. Ingat.